Isang mapagpalang araw na naman po mga kapatid at muli tayong mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos natin pag-aaralan, atin po kukunin sa may Kawikaan, Kabanata labimpito, talata labimpito. Ang sabi po dito, ang kaibigan ay nagmamahal sa lahat ng panahon at sa oras ng kagipitay, kapatid na tumutulong. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos, ang papuri, ang pagsambay para lamang sa Kanya. So itong ating binasa, ito po ay tungkol sa kaibigan. Diba? Kaya nga yung word doon, kaibigan. Uh, isang kaibigan na nabubuklod ng tinatawag pag-ibig, no? Yung pagmamahal. At uh, sa panahon natin, uh, mahirap makatagpo ng mga tunay na kaibigan. Meron kasi mga kaibigan na minsan kinakaibigan ka lang dahil sa benefits o dahil uh, uh, may gusto lang uh, kunin sa'yo o mapakikinabangan ka, diba? Uh, may mga kaibigan na pag nasa mabuti ka lang na uh, sitwasyon, di ba? Pag maunlad pa yung buhay mo, pag masaya ka, kaibigan mo, no? Pero pag <laughs> nandun ka na sa sitwasyon ng uh, uh, mga trials, no? Yung mga kapigatian o mga problema uh, sa buhay, minsan may iba dumidistansya. No? Kaya nga masusubok yung mga tunay na kaibigan at yung mga kaibigan na talaga nagmamahal sa iyo kapag nandun ka na sa, sabi doon is, uh, nandun ka na sa kagipitan ng iyong buhay, di ba? At uh, malalaman natin yun kasi siya ay nagmamahal sa lahat ng panahon. Yung pagmamahal ng kaibigan mo, uh, ano man yung sa uh, bawat oras, sa bawat panahon, nandyan lang. Ano man yung pinagdaraanan mo, masaya ka man malungkot, nandyan, di ba? May problema ka o sa wala, nandyan. Uh, may pinagdaraanan, pinagdaraanan ka na hindi maganda, nandyan pa rin, di ba? So sabi niya, nandun yung pagmamahal, no? At uh, yung pagmamahal na yun, sabi doon ay sa oras ng kagipitan, kapatid na tumutulong, di ba? Kasi yung magkakaibigan minsan, uh, mas sa katagalan lumalalim, di ba? Yung pagkakaibigan na hindi lang sila magkaibigan yung kanilang turo niyan, kundi magkapatid na, di ba? So may mga account nga sa Bible na may pagkakaibigan na mas sobra pa, di ba, sa magkapatid. No? Sabi nga sa may ano, sa may Kawikaan, no, chapter eighteen verse uh, twenty-four, may pagkakaibigang madaling lumani, lumamig, ngunit may kaibigang higit pa sa kapatid, no? May mga ganun talaga eh. Kasi minsan yung kaibigan mo, mas marami pa kayong pinagdaanan eh, no? <laughs> Kaysa doon sa mga kapatid mo. May mga may mga ganun na mga time eh, di ba? Na May mga bagay na na-open ka sa kaibigan mo, minsan hindi mo na-open sa kapatid mo, di ba? At uh, siyempre, kunyari, sa lalo pag nag-aaral kayo, di ba? Mula elementary, high school, tapos college, magkano lang kayo, mag-schoolmate, kaya magkaklase kayo. So, maano eh, mas ma, mas ano yung mahaba yung mga pinagsamahan <laughs> niyo, di ba? Kaya sinasabi dun is parang sobra pa kayo sa magkapatid. Kasi gano'n naman talaga yung ano eh, kaibigan eh. Yung kaibigan is talagang uh, dapat tumulong, di ba? Ang sabi doon, sa oras ng kagipitan, kapatid na tumutulong. So, yung binigay na ilustrasyon is kapatid. Kasi siyempre, yung kapatid, automatic na yun, <laughs> di ba? Hindi mo na kailangan i-memorize yun. Na siyempre, pag kapatid, automatic yun na pag may nangang- nangangailangan yung kapatid mo, kailangan mong tulungan. Kasi nga kapatid mo eh, di ba? <laughs> Uh, mula nang maliit pa tayo, isa na yan sa itinuturo ng magulang natin, di ba? <laughs> Expected na yun eh. Di ba? Kasi maliit pa lang tayo, tinuturo na ng magulang natin yan na dapat yung mga magkakapatid is nagtutulungan. No? Mula nang maliit tayo, ano na yan eh, isa na yan sa uh, moral and values, no, na itinuturo ng mga magulang natin. So marami lang mga tao minsan na nakakalimutan, no, <laughs> yung, yung morals and values na itinuro ng mga magulang na maliliit pa. Kasi minsan nagiging problema ng mga medyo tumatanda na, parang pakiramdam nila hindi na applicable, which is uh, hindi yan na nawawala, <laughs> no? Yung uh, tinuro ng mga magulang natin. Kasi bakit? Tayo ngayon, mga magulang, di ba? Siyempre, dahil tayo mga magulang, may mga anak tayo ngayon, siyempre yung tinuturo naman natin sa mga anak natin, bakit natin tinuturo sa mga anak natin na magtulungan sila? So, ibig sabihin, applicable kasi, ganun kasi yun kahalaga. <laughs> Ganun kahalaga kasi na dapat yung mga magkakapatid is nagtutulungan, di ba? Pero ewan ko, marami mga magulang ngayon na mga magkakapatid, yung dahil nagkaroon ng pamilya, wala nang pakialam sa kapatid, no? Pero tinuturo sa mga anak nila na magtulungan kayo, no? Bakit kaya hindi muna natin i-apply sa sarili natin? <laughs> Di ba? Kasi sa totoo lang, walang mali dun eh. Walang mali eh. Kasi kung may mali dun, hindi mo ituturo sa mga anak mo yun eh. Hindi natin ituturo sa mga anak natin na sila dapat ay magtulungan, no? Kung mali yun. No? So dahil hindi mali yun, kasi yun talaga kasi yung tama. Pero sinabi dun sa ano, siya yung ano, sa oras ng kagipitan mo, siya itutulong, no? Na, na parang kapatid mo. Diba? Kung paano sa magkapatid, automatic na yon, mga kapatid, na magtulungan sila. So bilang kaibigan, ganun talaga.
Diba? Na kailangan mong tulungan. Pero siyempre yung tulong mo in positive way, no? Hindi yung may mali, yung hindi yung uh, gumawa siya ng ng mali, i-cover up mo, di ba? <laughs> Yung pagtatakpan mo, mali namang tulong 'yon, di ba? Eh dahil sa kaibigan mo is nanagot ka doon sa kasalanan ginawa niya, eh, hindi pwede 'yon. Di ba? Kasi ilalagay mo rin yung sarili mo sa sa kapahamakan, which is hindi na yun ang sabi nga doon, kung babasahin niyo yung kasunod na verse noon sa Kawikaan chapter seventeen verse seventeen, yung eighteen, sabi doon, ang taong nananagot sa iba ay ya- yaong walang isip, pagkat sarili niya ay ipapasok sa gupit, di ba? So hindi naman ibig yung tulong na sinasabi doon in positive way, no? Hindi yung magkamali yung kaibigan natin is pagtatakpan natin, no? Pwede natin siyang tulungan na bigyan ng advice, ipakita, di ba? Ipaalala sa kanya na mali yung ginawa niya, di ba? Yung ano na yun eh, yun ang tulong na maibibigay natin, no? Paano na, paano niya bigyan natin ng advice kung paano niya maitutuwid yung kanyang pagkakamali. Doon tayo tutulong, no? Pero yung sasakyan natin yung pagkakamali niya na ginagawa, hindi tulong yun. Pagkukonsinti yun. Di ba? <laughs> Ay, which is hindi maganda yon, di ba? Kaya nga dun sa magkapatid, no? Sabi nga nung isa sa pinost ng bunso naming kapatid, no? Kapag ang uh, magkakapatid ay uh, patuloy pa rin tumutulong sa kanyang kapatid na kahit may mga pamilya na, yung bawat isa at tumutulong pa rin, sabi niya, hindi tulong yon. Ang tawag doon, pagmamahal. Yan. No? So, ganoon naman talaga mga kapatid eh. Uh, ginagawa natin yon, ang nagmo-motivate sa atin is yung pagmamahal. No? At walang mali doon kung ginagawa natin yon dahil bunga ng pag-ibig. At yun naman kasi talaga yung nararapat mga kapatid. At nakakatuwa naman talaga, di ba? Pag nakakita ka ng mga kapatid, no, na nagtutulungan, yun makikita mo yung malambing sa isa't isa, di ba? Yung talagang uh, maganda yung bonding, yung close sa isa't isa. Maganda naman talaga eh. No? Kahit sino man magulang, makita mo yun eh. Diba? Kahit sino naman tao eh. Diba? Makita mo yung pagtutulong ng mga magkakapatid is nakakatuwa, di ba? Na kahit minsan may mga may pamilya na, pero uh, hindi nagiging hadlang yun eh. Kaya minsan kasi ano rin yan eh, uh, nakadepende rin kasi sa napangasawa ng kapatid mo. <laughs> Kasi totoo po yan, no? Uh, kasi kayo magkakapatid, mula pagkabata, kilala nyo na yung isa't isa eh. Kilala nyo na yung ugali ng bawat isa eh. Minsan talaga, ang nagiging problema lang yung napapangasawa. <laughs> Diba? Minsan yun ang panira talaga eh, no? May, may ano, pero case to case basis ah. May ganun talaga minsan eh. Diba? Yung sulsul ba? Siyempre, hindi, siyempre, hindi niya tang, hindi niya tanggap yung ugali ng kapatid mo kasi nga, eh, ikaw tanggap mo na yun kasi nga mula pagka, pagka, mula pagkabata niyo eh. Kilala mo na yan eh. Ganyan talaga yan, di ba? Pero siyempre, uh, yung outside sa ano niyo eh, sa circle niyo, Uh, doon talaga nagkakaroon din minsan ng problema. Kaya nga sabi nga, yung, yung pag-aasawa, yung magiging partner mo, biyaya yan na dapat hinihingi natin sa Diyos eh. 'Di ba? Uh, kaya nga nang naging kayo na, naging parte na ng pamilya. So, kailangan mo nang tanggapin, uh, hindi lang yung, siyempre, yung sa pamilya, sa side mo, tanggap mo na yung pamilya mo yun eh, no? Pati yung sa side ng magiging asawa, yung naging asawa mo, di ba? Simple lang naman yung gusto yung paabot dito ng Diyos eh. Uh, bilang tayo ay may mga, kaya nga, uh, bilang mga kaibigan, di ba? Dapat tayo ay patuloy na nagtutulungan. Pero siyempre, sabi ko nga, medyo mahirap kasi talagang humanap din, no, ng mga totoong kaibigan. Kasi minsan may mga kaibigan na ano eh, siyempre, minsan nakakapag-share ka ng sekreto mo, ng mga private na mga sekreto mo. Minsan, dahil nag-away na, inilalabas na yung mga sekreto mo, di ba? Which is, hindi dapat ganon. Kunyari, nag-ano yung best friend mo, ngayon, mortal enemy mo na. Pero para dun sa pinagsamahan nyo, hindi mo dapat i-disclose kung ano man yung mga sekreto kasi pinagkatiwala sa yun as a friend, eh, no? Bilang kaibigan, pinagkatiwala yung sekretong yun. Diba? Hindi ibig sabihin na dahil nag-away na kayo, mortal enemy na kayo, is ibubulgar mo na yon. Hindi ganon, mga kapatid. Diba? Kasi nandun yung ano yan eh, nang sinabi yun sa'yo, nandun yung tiwala eh. Diba? At uh, sa morality na lang, no? Saka sa values, hindi talaga maganda yon. Unethical yun. <laughs> Lalo na kapag tayo ay Kristiyano, di ba? Naniniwala tayo may Diyos. Eh yung morals and uh, values naman natin, kinuha lang din naman sa katuruan, sa salita ng Diyos, di ba? Kaya kapag uh, nanatili tayo doon sa values na yon, wala tayong ibang sinusunod kundi yung, yung salita ng Diyos, yung Diyos mismo. Kasi yun ang dapat talagang dapat gawin. Di ba? No? So, yung pagtulong, maganda yon, pero siyempre, in positive, ha? Yung sabi ko nga po kanina. No? So, yun lamang, nawa ang Diyos ay uh, patuloy tayong dalhin doon sa mga tamang tao. Sabi nga ng isang narinig ko, minsan, dina, uh, kailangan mo makilala yung mga maling tao para makilala mo yung mga tamang tao. <laughs> No? Kaya, uh, nawa ang Diyos, no? Uh, bigyan tayo ng mga totoong kaibigan, mga kaibigan na maasahan natin. Uh, siyempre, unang asahan natin ang Diyos. At siyempre, magiging uh, kamay ng Diyos yung mga tao sa paligid natin. So, yun lamang, nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless po sa ating lahat.